Hapon, chicken mates, chicken friends. So ito po ang hawak natin ay ang ating Young Ranger, 111 days old sa ngayon. So sakto-sakto lang po ang katawan, mahahaba po ang paa, gawa ng magandang exercise, no? All movement. Nakagala po sila dito sa malawak nating range area. At sa ngayon po ay kulimlim ang panahon. We are hoping na pumatak na po ang ulan para maibsan na po ang alikabok sa ating area. So bilang paalala po sa ating mga kapwa magmamanok, ingat-ingat po. Huwag siksikin ang maraming manok sa maliit na area. At kung kayo po ay gumagamit ng barn or kubo, ayusin po na yung ventilasyon ay hindi na sacrifice. Marami po tayong nadadaanan, kulong na kulong po ang kubo, ibig sabihin saradong sarado po. Yan po ay isang perfect environment. Papalaki po ang ating mga kakerels, papalaki po ang kanilang droppings, mas marami pong ammonia galing sa kanilang dumi, aakyat po sa tinutulugan ng ating manok, lalanghapin po nila buong magdamag ang ammonia. Ammonia, dust, siksikan, yan po ang hinihintay ng mga viral diseases kagaya ng ILT para magkaroon po ng outbreak. Be vigilant po. Ayusin po ang ating sistema, ang ating pamamaraan. Iwasan ang siksikan, ibaba ang level ng dust, ibaba ang level ng ammonia, maging maluwag po para iwas po sa disaster ngayong matindi ang init at matindi ang alikabok. Yan po.